Hello guys, buenos dias. Bale, ito na yung part two ng Road to Cebu namin. Then nag-plane nga pala kami para madali, para hindi naman talaga sayang sa oras. Ito nga, dito kami nagdaon sa may um, Cebu National Airport. Ito bale, hindi ko na pinakita yung pagdating namin. Diniretso ko na kung saan kami unang pumunta. Ito na, disclaimer na lang po, dito po kami unang pumunta sa may, kami sa Magellan Cross. Ito yung tradisyon na ginagawa nila dito, yung mga deboto na pumupunta dito, nagpapadasal po sila. Ito po para good health, more, more fortune po sa kanilang pamilya. Ito po, nagpapadasal po ako dito. Ito, marinig niyo po sa video.
Santo Niño. Dungga ilang gipangay gipangamuyo nila Malasir Santo Niño. Ilabi na ni Fernandez family. Tagaan mo sila kabaskog palawas ug sa kinabuhi Malasir Santo Niño. Siya pa panarbaho Malasir Santo Niño na successful. Kinasingkasing silang naghalad nagampo na pasalamat. Sila pa po yung Malasir Santo Niño tagaan sila kalinaw kapsay. Buboy sila sa mga grasya. Sila maglakaw sa mga panarbaho safe sila. Happy sab sila sa malakapaw. Ilikay sila sa disgrasya labi na sa tentasyon. Aniya siya karon nagatuman sa mga panaad. Ilabi na sa mga pamilya tagan sila good health, good work, and happy family. Viva! Pete Senior Santo Niño. More blessings, more travel and safe Malasir Santo Niño. Para sa Fernandez family, Malasir Santo Niño. Sa mga santa, sa tanan, sa ngalan sa Amahan sa Espiritu Santo.
Bale, ayun na nga. Tapos na po pala sa pagbibigay sa inyo kanina. At yan, ilalagay mo sa loob ng altar.
Viva Pete Senior.
At ayun na, ito yung labas ng Magellan Cross. Ito yung paligid niya, makikita niyo dito sa video. So napakaganda dito, more on historical. Um, sadyang luma nitong karamihang building dito na nakikita namin dito. Ayan, paikot-ikot. Ito, next destination namin, Fort San Pedro. Dito kami nag-aantay na kung ano talagang desisyon namin na kung saan kami pupunta. Sa bagay kasi sobra ka-traffic ito nung time na pumunta kami dyan. Bale man nasa December twenty-two na ito. So peak season, hindi namin nakalain na ganito ka-traffic. Kaya ang napagdesisyon na namin dito habang nag-aantay kami at naglilibot kami dyan sa may Fort San Pedro ay pupunta kami ng Simala Church. Mga gustong sumabaybay, ito may part three pa tayo.